Hello! Welcome to my channel, mga kaamiga. Ililibot ko muna kayo dito sa napakagandang bonsai. Silvers Award. Ay, ang ganda. Wow, ang ganda. Iba't ibang klase, oh. Ganda niya. Ang ganda ng pagkapuno niya, oh.
Ate Mhean, totoo siya.
Ha? Totoo nga ito, di. Oh. Kakaiba, ang gaganda ng mga paggagawa ng bonsai. Ang galing nila. Ito, oh. Oh, mga amiga, ang ganda. Iba't ibang klase ang pagkagawa ng bonsai. Tapos ito siya. Ito, oh. Iba siya. Pati yan. Ang ganda ng pagkagawa. Iba't ibang klase. Ganda tingnan, no? Parang buhay na buhay siya. Ha? Saan? Ay, ito, ang ganda. Oh. May bunga siya. Ano ito?
Walang nakalagay.
Bawal hawakan. Ang YouTube ko. Ang ganda, parang
Ito, gatalbos pa lang.
Namumukadkad pa lang siya.
Ito naman, may bato. Ayan. Sige nga, try.
Ito naman, para siyang nasa bundok. Tapos mayroon siyang bonsai. Oh, ang ganda ng pagkagawa nila. Iba-iba ang pagkagawa nila, iba-ibang klase. Sampalok, ganda, oh.
Ang dami niyang award, oh. Sobrang ganda.
Ang ganda ng bato.
Yung mga nanalo, ano, puro lagay. Tumawa kasi si ate.
Naglagas na kasi siya.
Yung mga nanalo, mga
Silver award. Uy, sana ka natin yan.
First time in forever.
Best formal daw. Silver award din. Ang ganda. Ang ganda ng pagka-ano. Ang ganda ng pagkagawa. Wow, ang ganda, no? Ito pinakamaganda. Ang laki, oh. Ayan. Tagal na siguro to. Ilang taon na kaya ito? Laki. Ha? Oo nga, naging gold. Gold award siya. Ito ang naging gold. Gold award. Ayan siya. Ganda. Hindi ko maalam kung ano siya ng gold. Napakaganda talaga kaya naging gold award. Ang ganda naman talaga tingnan nyo sa personal, mga amiga. Kaya thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. See you sa next adventure ni Amiga Mhean.